I don't yung picture mo? Minsan, naman si Jeff may itang paro paro Nadamakot ang bulaklak. Babae din pala Hindi, na. Ano ang ilang? Seryo? Dabot, Mark. Drama naman, Raymar. Drama. Drama naman. eh hindi na kayo. Bakit? Hindi na akala niya. Halimaw ko pala. Huwag ka tumawa, drama na, Raymar. Maha, drama na. na. Che!

lepas ni dia mula mesti macam ni ya macam yang apa pun mulai sampai net net aku dah a a apa hahaha <laughs> oh, naman nilalakas Oo! Oo! na! to! Ah! Teng! <laughs> <Ay>, Teng! Ten. <laughs> ano na ngayon, Jem? Ano oh, okay. ng <laughs> nga si Edma? Mamawa? Huwag, huwag ka naman si Hindi! Kung yung rin natin, gagalaro lang tayo. ano naman nilalakas si Ben. Huwag nilalakas si Ben. Sa inyo.

别，爸爸，他不。哥了？